Ayan mga Ka Noypi, hangin yung nahigop niya talaga. Walang makuhang tubig, no, boss?
Oh, wala ako, boss. Ano?
Ano yan, boss? Baka may singaw yung ano, no?
Oo, yung mga tubo niya, boss.
Mga linya niya siguro may singaw.
Yun nga.
Kasi yung tubo niya mga Ka Noypi na yon, ah, hindi kami yung ano, nung naglagay niyan.
Dati pa na nakalagay dyan.
Oh, dati na yan eh.
Putang ina yun.
Bale yung
Ayun. Malayo, oh. Nakakuha na siya, oh.
ako na. Ayan, may tubig na. Malayo kasi, no?
Malayo kasi, boss. Yan, oh. Mm. Mm. Biglang nawawala. Mamaya mayroon na naman, boss.
Ah?
Biglang mawawala yung igop niya, boss. Yan. Narinig mo. Ano?
Ano kayang problema?
Nawala na naman, boss, oh.
Kaya nga eh. Mayroon, wala. Mayroon, wala.
Mm. Kasi malayo, <clears throat> baka may ano na, boss, singaw.
What's up mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Biyernes, palabas na naman tayo mga Ka Noypi para mamasada. Ayan. Umambon na naman mga Ka Noypi. Kanina umulan na naman ng malakas hanggang kagabi. Kaya ayan, tubig na naman sa likod bahay. Tapos kahapon, hindi ko naman nalagyan ng ano, ng trapal si Mia. Sigurado basang-basa dito. Ayan mga Ka Noypi. Ayan. Hopefully na hindi na umulan mga Ka Noypi para ano, maganda-ganda mamasada kahit papaano. Maambon na naman. Nandun si Mia mga Ka Noypi oh. Walang trapal. Nakatanggal yung ano, nakatanggal yung trapal niya. Ayan, basang-basa si Mia mga Ka Noypi. Pati yung upuan niya oh.
Lagay ko muna tong kanyang trapal. Sira-sira na nga rin yung trapal niya mga Ka Noypi. Ayan o, punit-punit. Papagawa na lang ako ng panibago sa susunod. Pag may pera na tayo. <laughs> Basa yung upuan sa likod. Tara mga Ka Noypi, hanap na tayo ng ano, pangbuhay na mano natin. Ayan, may pasayro na tayo mga Ka Noypi. Tara boss. Palengke.
Opo.
Thank you.
Kaya magkano po?
forty lang. Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Mas! Natid na natin yung pasahero natin mga Ka Noypi. Na tatlo. Yung isa, do, bumaba doon sa ano, sa may bypass mga Ka Noypi. Yung kantin doon. Yan, kumita tayo ng sixty pesos. Buhay na mano natin. Alright. Mariano kayo.
Pupunta kami.
Magbayad ka na dyan.
Ha?
Magbayad ka na na. Magbayad na ako. Nagkakapag
Ayan, umapaw na yung ano, tubig irrigation mga Ka Noypi. <laughs> Baha na dito sa kalsada. Ah, punta tayo ng E G L. Ayan, pasok tayo dito sa E G L mga Ka Noypi. Nakapaggas na rin ako ng two hundred pesos eh. Kaya may gas na naman si Mia. Oy, walang tricycle mga Ka Noypi. Antay tayo ng pasahero natin. Dalawa lang kayo?
Ano po? Yung isa po nandun po.
Ha?
Nandiyan pa po isa po. Yung
Ha? Ayan mga Ka Noypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng one hundred pesos mga Ka Noypi galing E G L.
Ayan mga Ka Noypi, palabas na tayo. Kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga alagang manok. Bali magkikita kami ni Boss Peter mga Ka Noypi dahil pupunta kami ng Kamantilis. Yung ginawa namin doon dati. At may problema na naman daw mga Ka Noypi. So check natin mamaya kung anong problema. No? Kakatagpuin natin si Boss Peter dito sa ano, sa may seven eleven. At sabay na kami pumunta ng ano, Kamantilis. Right? Wala pa siya. Antayin na lang natin mga Ka Noypi. Ayan mga Ka Noypi, nandiyan na si Boss Peter. Kaso lumalakas yung ambon ah. Iba na mga Ka Noypi, lumakas na yung ambon. Boss!
Buto man ah.
Supaya boss! Kumusta boss?
Sinatawa.
<laughs>
Bangko na bangko.
Ha?
Na bangko. <laughs> Lalo ko.
Ayan mga Ka Noypi, nandito na tayo. Umuulan na boss.
Oo nga, boss. Kagabi nga, nakasaklan kagabi mo.
Oo. Ano kayang problema niyan boss?
Eh.
May na daw yung ano niya, boss.
Ngayon na daw yung tubig niya eh. Hindi makahigop eh.
Hindi makahigop. Ito lang ulit, ikatat ko lang yan, boss.
Ayun.
Hindi, bumulan niya, boss. Na, wala niya.
Kaya mga Ka Noypi, hangin yung nahigop niya talaga. Walang makuhang tubig, no, boss?
Oh, wala ko, boss. Ano?
Ano yan, boss? Baka may singaw yung ano, no?
Oh, yung mga tubo niya, boss.
Mga linya niya siguro may singaw.
Yun nga.
Kasi yung tubo niya mga Ka Noypi na yon, ah, hindi kami yung ano, nung naglagay niyan.
Dati pa na nakalagay yun.
Oh, dati na yan eh.
Isang
Bale yung
ayun. Malayo. Nakakuha na siya, oh.
ako na. Ayan, may tubig na. Malayo kasi, no?
Malayo kasi, boss. Yan, oh. Mm. Mm. Biglang nawawala. Mamaya mayroon na naman, boss.
Ha?
Biglang mawawala yung igop niya, boss. Yan. Ariyo mo. Ano?
Ano kayang problema?
Nawala na naman, boss, oh.
Kaya nga eh. Mayroon, wala. Mayroon, wala.
Mm. Kasi malayo, <clears throat> baka may ano na, boss, singaw.
Saka three fourth lang yung nailagay, no, boss?
Oo, oh, boss. Three fourth lang, boss. Ano? Mm.
Walang tubig nga na makuha. Ayan, tanong natin si Boss Peter mga Ka Noypi kung ano yung gagawin niya na solusyon para dito. Kasi nawawalan ng tubig mga Ka Noypi. Ano boss, anong gagawin mo dyan?
Ah, bali, papalitan natin yung pipe natin. Dito, boss.
L- lahat ng pipe na yan, kulay blue.
Kasi, oo, lahat ng, oo. Tapos, pati dito. Hanggang dito. Magiging uno na siya, boss. Na P P R. Para, kasi ba, may singaw na kasi yung mga pipe natin doon, boss.
Oo. Oh.
Kaya yung motor natin, minsan nakakakuha, minsan hindi. Nung pagpunta namin nga dito, eh, ano eh, sinindi namin, hindi siya nakakuha.
Oh, boss.
Pero nung kuwan namin, nung, nung sinit na namin, tapos kuwan, tinagalan namin yung ano, nakakuha din lang. Kaya lang, yun nga, bumababa yung kuwan dito, yung tubig niya.
Yung tubig niya, no?
May singaw dito.
Mga pipe niya.
Saka papalitan mo na rin ng ano, ng ano na yun, check valve.
Oo, boss. Yan.
Okay.
Lahat yan, boss, para walang ano, wala nang ano. Kasi yung bagot nung pumunta tayo dito, yun lang yung pinalitan natin yung motor.
Oo.
Pagka,
Ito, kuwan na to mga Ka Noypi, nadatna na namin tong ano, itong pipe na yan eh. Yung blue na yan.
mm.
Ayan mga Ka Noypi. Tapos na kami dito. Bali, yan yung kailangang palitan talaga. Yung tubo niya na ano, galing dito sa ano, sa pinaka main niya. Ayan, gagawin naming uno para mas malaki yung kuwan niya, butas niya mga Ka Noypi, na P P R yung ilalagay. Now boss, para mas matibay, no?
Oo, boss. Yun naman, oo, boss, para matibay. Tsaka malaki. Para hindi mahirapan yung motor, boss.
Oo.
Pre, malayo, boss.
Oo, ang layo nga.
Tapos di natin alam kung may singaw yan o ano. Siyempre, P V C yan, boss, oh.
Oo.
Tapos naarawan pa.
Kaya nga eh.
Boss.
So tara. At least alam na natin mga Ka Noypi yung ano, yung sira na kailangang palitan, no? Okay. Ayan, hatid na natin si Boss Peter dito. Ah, boss, update na lang kita.
Sige, boss.
Sige, ingat.
Ito na lang, boss. Thank you, boss. Ingat din.
Ayan, tara. Uwi na rin tayo mga Ka Noypi. Bibili pa ako ng ulam namin. Pananghalian.